Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, pag-usapan natin itong uh, online lending app na ilang beses na din po nating ni-review dito sa ating YouTube channel. Bakit po ako napilitang reviewing uli? Dahil po kagabi nung uh, uh, nasa social media po ako. O, iba't ibang uh, social media na pinuntahan natin at uh, madalas kong nakikita yung ads nila. At ito ay walang iba ang MAYPERA. So, MAYPERA Online Piso Cash Loan. Nababahala po ako kagabi dahil alam ko, syempre ilang beses, ilang beses siya lumabas sa aking uh, uh, news feed. So sigurado po na paulit-ulit din itong lumabas sa ibang mga user ng uh, iba't ibang social media. So, na-anticipate ko na siguro after few days from now, marami na naman ang iiyak at dudulog dito sa ating YouTube channel dahil po sa problema nila with regards to MAYPERA. So again, ulitin natin ang ating review kay MAYPERA. I think four times na natin itong ni-review dito. So, uh, gaya ng dati, mayroon po tayong tatlong uh, factor na tinitingnan kapag tayo po ay nagre-review ng isang online lending app. Hindi lang po pwede na isa sa tatlo na yun ay yun lang ang ipasa niya at pwede na natin siyang uh, i-recommenda or pwede na natin siyang magiging sandalan sa ating pangangailangan ng pera. Alam ko at aware din po tayo lahat na ngayon po ay napakahirap ng buhay at ang ating mga sahod po ay hindi po lumalaki or tumataas, hindi po nag-increase, pero ang ating mga bilihin po ay sobrang laki at sobrang taas. Kaya sa ayaw at sa gusto natin, mapipilitan talaga tayong humiram ng pera dahil po kinakapos tayo sa budget, kulang po ang ating sahod. Malamang marami sa atin ay uh, palaging overdue ang mga previous na mga utang, ang ating mga sahod ay hindi na sapat. So dahil po akala ng karamihan na ang mga online lending app ay isang opportunity para po tayo ay matulungan sa ating pangangailangan ng pera, nagkakamali po kayo dahil um, direct to the point <laughs> ko pong sasabihin sa inyo na since twenty seventeen, minomonitor po natin ang mga online lending app at dalawa lang po talaga ang nakakatulong sa mga uh, borrowers nila. Aside sa dalawa, wala na po. Hindi po tayo natutulungan, kundi mas lalo pa tayong binabaon sa utang.
Again, si MAYPERA ay sa factor number one, which is uh, dapat ang isang online lending app ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Si MAYPERA po ay pasado dito dahil si Lucky Shell Fintech Lending Incorporated, siya po ay na, uh, rehistrado. Yan po yung mother company ng MAYPERA, si Lucky Shell Fintech Lending Incorporated. Yan po yung uh, nakapangalan sa kanilang rehistro or sa kanilang S E C registration. Pero please, huwag lang po kayo tumingin dyan po sa uh, S E C registration ay mag-decide na kayo na pwede na kayong umutang sa kanila kasi dahil, uh, kasi yan na nga, uh, bukang bibig din yan sa mga O L A ngayon na sila po ay legit daw dahil S E C registered. Hindi po, hindi po yun ang uh, basihan lang. Mayroon pa po yung dalawa at saka pangatlo dahil tatlo po yung factors na tinitingnan natin. So, pasado nga siya sa factor number one. How about sa factor number two, yung pagiging loan shark? Guys, ang MAYPERA po ay belong po siya or kasama po siya sa mga tinitingnan nating mga uh, online lending app na loan shark. Pag sinabing loan shark, ano bang ibig sabi- sabihin ng loan shark? Mataas po ang kanilang interest. Or kung hindi man mataas ang interest, doon sila bumabawi sa processing fee. So, uh, bukod doon sa dalawa na sinabi ko na nakakatulong sa mga borrowers, kadalasan po sa mga O L A ngayon ay mga loan shark. Mataas ang processing fee or malaki ang processing fee at mataas ang interest. At nasa dalawa lang yan. Nasa dalawa lang. It's either malaki ang processing fee or mataas ang interest. Kung ang isang O L A maliit ang kaniyang or mababa ang kaniyang uh, interest pero malaki naman ang kaniyang processing fee, loan shark pa din yun. Or maliit or mababa ang kaniyang processing fee pero mataas naman ang kaniyang interest, loan shark pa din yun. So ang mga loan shark, bukod sa mataas at uh, malaki ang processing fee at interest, napaka-iksi din ang panahon na binibigay sa pagbabayad or yung uh, repayment term or repayment period or yung araw ng pagbabayad. So, ang sinasabi nila, gaya dito kay MAYPERA, kung titingnan natin sa kaniyang uh, about this app, sa description po nila, nilagay po dito ang uh, kanilang repayment period na nasa one twenty to one hundred eighty days. Ito yung nakalagay dito. Pero sa totoo, kapag kayo po ay na, ano na, na-approve na at na-disburse na po yung pera, doon nyo po malalaman na ang binibigay po nila mostly, kung mayroon mang, uh, forty-five days or three months, bilang lang din yan sa kamay. Kadalasan po ay nasa seven days. seven days! Okay lang sana kung pagka-approve mo, matatanggap mo agad yung pera. Pero hindi. Marami din po ang uh, ginagawa pa ito ng manual. So, mayroon pong waiting time para matanggap mo yung pera. Pero yung iyong uh, repayment term ay tumatakbo na. So, kadalasan din sa mga loan shark, wala pa yung due date, nangungulit na. three days, four days, five days, six days, ayan, kung ano-ano na pinagsasabi. Nagpa-follow up na na magbayad ka na. Hindi mo pa nga napakinabangan ng maayos yung pera. Ang iba nga, hindi pa nga nakuha yung pera. Lalo na yung uh, pinapasok sa bank. Okay lang sana kung sa GCash, ora mismo. Pero mayroon ding mga GCash ano, uh, disbursement method ng isang online lending app na hindi din instant. Ginagawa pa rin nila manually. So later on na nila after na ikaw po ay na-approve. So napaka ano, napakahirap kapag kayo po ay nagiging biktima ng mga loan shark na online lending app. So bukod dyan, I mean, itong uh, MayPera sa factor number two, X po siya dito dahil considering, uh, considered po natin sila na loan shark. So isa po si MayPera sa mga loan shark na online lending app. Kaya hindi po siya magandang uutangan. Magkanda hirap ka talaga sa paghahabol ng iyong babayaran. Lalo na malaki ang processing fee at mataas din ang interest. Ang pangatlong uh, factor po ay yung pagiging or yung paggamit nila ng uh, third party collector. So ang MayPera, isa din po ito sa mga online lending app na uh, gumagamit sila ng mga third party na collector, yung mga naniningil. At alam nyo ba na ang third party collector, grabe talaga yan sila maningil. Wala po yan silang patawad. Oo, sasabihin ko sa inyo, Mahihirapan ka talaga sa sobrang stress dahil sila po ay gagawa talaga ng paraan, lahat ng pamimilit ay gagawin nila para ikaw po ay magbayad. Nandoon na po yung mga uh, pananakot, pangbabanta, panghaharas, at marami pang iba. Wala silang ibang iniisip. Hindi po ang kapakanan mo, kundi maibalik sa kanila yung pera. Sa ayaw at sa gusto ninyo, gagawa talaga sila ng paraan para ikaw ay takutin. At ang masaklap pa doon, idadamay po nila yung mga contacts ninyo, yung mga taong nakapangalan or mga taong naka-phone book sa inyong cellphone ay kinukuha po nila yan. Mayroon po silang direct access nung nag, ano po kayo, nag, uh, apply pa po kayo ng loan. Kaya wag basta-basta magpindot ng yes or uh, accept. Mm, yan, marami sa inyo ang nadadali dahil dyan. Uh, bago kayo mag-fill out ng inyong personal information at kung ano-ano pa, mayroon po doong maliit na window na uh, kailangan nyo pong i-yes or i-accept. Kapag in-accept nyo po yun or i-yes, automatic po mayroon silang direct access na sa inyong cellphone at makikita po nila yung laman. So, pwede, uh, dahil doon, pwede kayong ma-approve sa inyong loan. Pero kung i-deny nyo po yun, hindi po kayo ma-approve kasi hindi nila makita. Doon lang kasi nila uh, parang um, sinusukat yung kapakanan mo or kakayahan mo na magbayad sa kanila. Kung mayroon silang nakita na you are, uh, you have a capacity na magbayad, yun, ma-approve po kayo. Pero kung wala, deny or disapprove ang inyong loan application. So, marami na po ang uh, nagsisisi dahil po umutang sa mga online lending app, lalo na dito kay MAYPERA. At kababasa lang din po natin sa ating video section or mean sa comment section sa ating iba't ibang mga video na, na mayroong mga nagrereklamo regarding po kay MAYPERA. So, again, uh, i-recap lang natin ang tatlong factor. Sa factor number one, pasado si MAYPERA dahil rehistrado po siya sa Securities and Exchange Commission. Pero hindi yun ang dapat uh, or sapat na basihan para umutang kayo sa kanila. Sa factor number two, uh, X po dito si MAYPERA dahil isa po siya sa mga loan shark na online lending app. Then, pa- factor number three, gumagamit siya ng third party collector at yung mga third party collector, yun po sila ang mga nag-violate ng data privacy. Lahat ng mga personal information mo ay gagamitin laban sa inyo para lang pwersahin kayong magbayad. So, overall, hindi po namin rekomendado na utangan ito si MAYPERA. Kaya, please, yung mga nakakita kagabi Sana mapanood nyo po ang video na to. Yung mga nakakita sa newsfeed nila about MayPera, hindi sana kayo na at attempt, naka-attempt na umutang dahil hindi po talaga makakatulong sa inyo ang MayPera. Itutulungan kayong mabaon sa utang at maghihirap pa lalo. So thank you very much. Please sa mga bagong viewers ko dito at uh, kung sakali hindi pa kayo naka-subscribe, paki-subscribe po ang ating uh, YouTube channel, ang Usapang Loan at Online Lending. And then huwag kalimutan mag-like, mag-comment sa kahit saang video at pwede din kayong mag-request ng uh, uh, online lending app na pwede nating uh, reviewin para magkaroon kayo ng idea. Salamat po at God bless po sa inyong lahat. Hanggang sa muli po, paalam.